Yun, magandang araw, mga kagala. Tayo ay pupunta tayo kay Boss Anthony at meron siyang puguan. Yun, may bibigay sa atin na katay na pugo. At kasama natin si Buboy. Yun, kung hihingi tayo doon. Abang-abang, mga kagala. Yun, let's go, mga kagala. <clears throat> Service natin si Jal Motor, mga kagala. Yun, mga kagala. Tayo ay papunta na kay Boss Anthony. Ayan, nakikita nyo na ang bahay, mga kagala. Papasok lang tayo dito, mga kagala. Yun, mga kagala, nahiya si Boss Anthony. Ayaw magpa-video. Yun, maraming salamat sa pagbigay ng pugo. Ayun, no? Napakarami nito, mga kagala. Ayun, no? <clears throat> Yun, no? Yun, maraming salamat sa sponsor, kay Boss Anthony. Ayan ang kaibigan natin. Abang-abang sa pagluto at sa pagkatay. Yun, mga kagala, lalagay ng ating kaibigan sa lagayan at napakarami nito. Pag linuto ito ng isahan ay kinatay lahat ng isahan ay hindi kaya ito. Pang isang buong barangay ito, mga kagala. Ayun, oh, napakarami nito, mga kagala. Yun, abang-abang. Tingnan natin kung ilan-ilan lahat. Yun, mga kagala. 10 ang kada box nito. Yun, mga kagala, oh. Tatlong box. Ibig sabihin is 30. Tapos ito ay 14. Bale, 44 lahat, mga kagala. Yun, abang-abang sa pagkatay, mga kagala. Yun, mga kagala. Yun, babalatan na ng ating kaibigan. Ayan. Ang pugo. Yun, abang-abang lang pag lahat na nakatay, mga kagala. Ayan ang pagkatay ng ating kaibigan. Ayan, oh. Binabalatan.
Ayan mga kagala. Napakabilis ng ating kaibigan magkatay ng pugo. Sanay-sanay ang ating kaibigan na si Buboy. At tayo tutulong na rin mga kagala. At abang-abang mga kagala sa pagkatay lahat nitong ano. Pag natapos na mabalatan. Yun. Ayan o mga kagala. Ayos. Yun mga kagala. Ganito ang pagkakatay ng pugo. Pugutin natin pati bituka mga kagala. Separate natin yung ano mga kagala. Itong atay. Pag-asa yan mga kagala. Yun. Tapos yung may pitan, tanggalin natin. I-slice na natin mga kagala. Yun, halos pinaglima lang natin mga kagala. Tapos tatanggalan natin itong baga. At ito ay may malangsa itong maigi. Yun, abang-abang mga kagala. Yun mga kagala, pinatitian na natin. At isasangkot sa natin mga kagala. Yun, abang-abang. Yun mga kagala, kailangan natin painitin ang kawali. Yun. Tayo ay magluluto na. Yun, sasangkot sa natin ito mga kagala. Itong pugo. Yun, hinahabol ng ating kaibigan yung ano, yung bawang sibuyas. Ayun. Yun mga kagala, linagay na natin yung ano, bawang sibuyas luya. Tapos linagay na natin itong karneng pugo. Yun, nagtubig na siya mga kagala. Oh. Sariling tubig niya ang ano, ang pagpapalambot sa kanya. Tatakpan lang natin ito mga kagala hanggang matuyo. Yun, abang-abang lang mga kagala. Yun mga kagala. Aba, tuyo na mga kagala oh. Nawala na ng sabaw mga kagala. Naglalangis-langis na siya mga kagala. <clears throat> Try natin kung malambot na. Ay, napakalambot nito mga kagala. Lalagyan na natin ng toyo. Lagyan natin ng toyo mga kagala. Yun. Patuyo-tuyuin lang natin ito mga kagala. At bubuhusan natin ng gata. Liputok lang mga kagala. Unang piga.
Yun. Yun, mga kagala. Abang-abang lang, mga kagala. Kagala. Sa linuluto pala natin, wala pala tayong nyog. Maghahanap pa kami ng ating kaibigan. Hanap tayo ng nyog. Mga kagala, saan kaya kami makakarating nitong kaibigan ko? <laughs> Maghahanap kami ng nyog, mga kagala. Abang-abang. Tibay ang ating kaibigan, nakakuha agad ng nyog. Ah, putik. Talagang pangmalakasan, mga kagala. Yan ang ating kaibigan, si Buboy. Namimiss na daw si Ako Otoy. Ako Otoy. Miss ka na daw ni Buboy. Ang kanyang utol. Toy. Kagaling talaga magbalat ng ating kaibigan. Yun. Yun. Ating kaibigan, babaki na. Yun, nadali mo. Tibay talaga ang ating kaibigan. Yun, may laman yan dyan, oh. May kasarapan yan, tubo. Tubo ang tawag dyan. Tubo na nyog. Ay, kagaling. Yun, oh. Ano to? Matigas. Tusukin mo. Yun. Yun, oh. Ay, masarap ito, mga kagala. Tubo ang tawag dito, mga kagala. May kasarapan ito. Ayun, mga kagala. Kakayodin na natin. Lilinis ko lang yung ano, yung kayura natin. Kayura ng nyog, mga kagala. Ayun. Kakain na tayo, mga kagala. Ayun, mga kagala.
Ayos mga kagala. Yun, oh. Tayo naghugas na ng kamay. Ngayon ay pipigain na natin ito mga kagala. Ayun. Isang piga lang ito mga kagala. Kasi luto na yung ano, yung pugo. Inadobo na natin mga kagala. Yun mga kagala. Ayun, maramantika na mga kagala. Ay ito pa lang ay pwede na itong kainin. Adobo na ito mga kagala. Pero ang recipe natin ngayon is adobo sa gata. Yun, lalagyan natin ng atay mga kagala. Ilalagay muna natin itong atay. Atay ng pugo mga kagala. Yun. Laksan na natin ang apoy. Kasi ang atay mabilis lang maluto mga kagala. Kaya at least ano, kaya hinuli natin mga kagala. Yun mga kagala. Andito tayo sa ating taniman. Kukuha tayo ng tanlad. Nalimutan natin magkuha na ng tanlad. Ayun. Kumuha tayong tanlad mga kagala. Dalawang pirasong tanlad. Ay kagalingan, kainaman ito mga kagala. At kuha rin tayo ng kalamansi mga kagala. Ayun, may kalamansi dito si JAL GALA. Natanim. Ayun oh. Ayun oh. Ayos mga kagala. Lalagyan natin ng kalamansi yan sa huli. Yung adobo sa gata natin. Yun mga kagala. Lagyan natin ng tanlad. Isa pa ito sa nakakapawala ng langsa ng karne. Ayun, lagay natin yung tanlad. Tapos lalagyan na natin ng liputok mga kagala. Yun, no? Unang piga ng mga kagala.
Ay, napakabango ng pagka-adobo mga kagala. Yun, laksan natin yung apoy mga kagala. Hindi na po natin ito tatakpan para hindi makurta yung gata mga kagala. Hintay lang natin kumulo. Napakasarap nito mga kagala. Yun no, abang-abang pag naluto na. Abang-abang mga kagala. Yun mga kagala. Itong sapal na ito papakain natin sa ating mga alaga. Yun ang ating mga alaga. Ayun na. Nagdadagsa na. Ayun na. Napakaraming pato mga kagala. Pato at manok mga kagala. Ayun na. Yun. Ayan ang ating mga alaga. Mapapayat mga kagala. Pero okay lang. Yun o. Linalantakan yung sapal mga kagala. Yun mga kagala. Napakaganda ng pagkakagata mga kagala. At hindi mawawala ang sili mga kagala. Buda natin ang sili. Yan ang bagay dyan mga kagala. Ay, napakagaling ng pagkagata mga kagala. Oh. Yun, abang-abang sa pagluto nitong ano, pag natapos na maluto itong ating ginataang adobo sa gata na pugo. Yun, abang-abang mga kagala. Napakasarap naman ng... Tanggalin lang natin itong tanlad mga kagala. Kagalingan. Ay. Yun, papatay na natin mga kagala. Luto na mga kagala. Yun. Napakasarap nito mga kagala. Abang-abang at kakain kami ni Buboy. Yun mga kagala. Luto na ang ating adobo sa gata na pugo. Napakasarap niyan mga kagala. May sili-sili pa. Yan mga kagala. Yun mga kagala. Kakain kami ni Buboy. Yun, napalaban ng ating kaibigan. Namimiss ka na daw, Ako Utoy. Suporta po natin si Ako Utoy sa YouTube channel po niya. Yun. Napakasarap mga kagala. Ayun oh. Kain po tayo, kain. Bago ako kumain mga kagala, magsha-shoutout muna ako.
Shoutout nga po pala kay Jerome TV, ating master yan. At kay Glenn Marlibria, shoutout. Kalagwas Master, yun, shoutout. At shoutout kay Maki Sarap 2.0, yun, shoutout. At shoutout rin po sa ating kaibigan, Padihin TV ni Padi, yun, shoutout. Shoutout pala kay Cab Iluar, yun, shoutout. At shoutout nga pala kay Lenras Cover, yun, shoutout. DJM Mix Vlog, yun, shoutout, idol. At shoutout kay KTV, yun, shoutout, idol. Shoutout kay Master Fishing and Cooking with Lakay, yun, shoutout. Lani Vlog, yun, shoutout. Altoms Channel, yun, shoutout, Master. Bike and Fish OFW, yun, shoutout, Master. Miko Tyson, yun, shoutout. At shoutout kay Roger Lunor Mix Vlog, yun, shoutout. Jonas Diary, yun, shoutout. Marabot Rocks TV, yun, shoutout. Rampage Motovlog, yun, shoutout. At shoutout kay Tony Vlogs, yun, shoutout. Ray Ribs TV, yun, shoutout. Lagalag Master Official, yun, shoutout sa'yo, Master. At shoutout kay John Fish On TV, yun, shoutout, Master. At shoutout pala kay ano, kay ako si Utoy, yun, shoutout. Ang kapatid po niya na ito si ano, si Buboy. At shoutout kay Riniwin Ricotillo, yun, shoutout. Yun, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay JAL Gala. At tayo po ay kakain na. Ay kain po tayo. Maraming salamat po. At sa uulitin na video. Ano, may sasabihin ka?
Yup.
Ah, muti ka. Masarap daw, sabi ni Buboy. Yun, napaka lupit ng luto ni JAL Gala. Yun mga kagala, kakain po tayo mga kagala. Ito na po ang ating ano, naluto. Napakasarap po nito mga kagala. Ayan oh, gata-gata oh.
Thanks for watching.